Good morning sa lahat. Maayong buntag sa tanan. Kini diay ang Tsada Bisaya Punto. Ah, niya ta karon kay maghatag ta og reaction video, no? Labi na gyud sa mga isyu karon sa atong panggobyerno. Labi na gyud nga ah, duol na gyud ang malabot nga eleksyon. So atong tan-awon ang ah, order sa ah, Supreme Court bahin sa mga, kung inyong nadumduman, katong mga gipangtanggal nga mga kandidato nga nangawala sa balota. So mo ni atong paminawon ang balita gikan sa U N T V ah, mahitungod sa pagpagawas og T R O sa Supreme Court. So
Magandang gabi, Dante. Sino-sino ba itong mga aspirant na ito na pinaboran ng Supreme Court at ano ba yung kanilang mga inihaing ah, petisyon sa Korte Suprema?
Magandang gabi, June. Lima nga nga kumakandidato para sa twenty twenty-five midterm elections ang nakakuha ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Kabilang narito si Subair Gintum Mustafa na tumatakbong senador at Charles Savellano na kumakandidato namang kinatawan ng first District ng Ilocos Sur. Sina Mustafa at Savellano ay kapwa idineklarang nuisance ng Commission on Elections o COMELEC. Nabigyan din ng T R O si Chito Bulatao Balintay sa hindi pagtanggap ng COMELEC sa kanyang aplikasyon na makapaghain ng Certificate of Candidacy o C O C bilang gobernador ng Zambales.
uy, paano wala man si Nini Bacali, no? Pagkayahay gid kayo ni Martin Romualdez. Wa gid si kontra ba? Unta matagaan ni og ah, bili, no? Labi na gayod nga gi ah, tagaan og ah, restraining order ang ah, COMELEC nga utrohon og reprinta unta sa di pa ma-reprint, no? Maba, makaapil gyapon si Nini Bacali kay yahay gid kayo si Martin Romualdez. Congratulations na gidaan kung ah, dili maapil si Nini Bacali, wa na gyud siya kontra. So ato ipadayon ang balita, guys.
COMELEC rejected. So he filed a petition for the um, for COMELEC to accept his application for certificate of candidacy, but COMELEC did not accept it.
Si dating Caloocan City Second District Representative Edgar Egay Erice ay nabigyan din ng restraining order matapos siyang idiskwalipika ng COMELEC dahil sa isyu ng pagpapakalat umano ng mali at nakakaalarmang impormasyon. Panghuli, may T R T R O din pabor kay Florendo de Ramos Ritualo Junior na aspirant naman bilang Sangguniang Bayan member ng First District ng San Juan City. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, dapat na isasama ang pangalan ng mga ito sa balota.
The T R Os um, pro- um, prohibits COMELEC from disqualifying them. So this means their names have to be included in the ballot. So it's up to COMELEC how they will implement this, but they will just have to um, follow the order of the Supreme Court.
Hmm.
Dagdag pa ng mataas na hukuman, immediately executory o agad na ipinatutupad ang kanilang kautusan sa COMELEC. Sa dalawang naunang kaso, may limang araw ang poll body na magkomentaryo at sa tatlong iba pa ay sampung araw. Samantala, nagpatawag naman ng emergency meeting ang COMELEC kaugnay nito. Sabi ni Chairman George Erwin Garcia, bahagi ito ng proseso at hahanap sila ng paraan para makasunod sa kautusan ng Korte Suprema. Kabilang sa kanilang kailangang desisyonan ay kung kailangang suspindihin ang pag-imprenta ng mga balota. Dagdag pa ni Garcia, kapag isinama ang pangalan ng limang mga kumakandidato sa balota, kailangan nilang baguhin ang Election Management System o E M S. Sisimulan din anya ang paglalagay ng serial o serialization sa bawat pangalan ng
So grabe na, no, daghan na kay na <laughs> printa nga balota. So kung otrohon ni mga katsada, perti na sa gasto ani. Ang magasto na pud ani kita na sad, no? Hurot gyud atong pondo sa gobyerno kay kining COMELEC, no? Dili man gud sila mag uh, I don't know, sukad nga nahimong presidente si Marcos, wa na na magkadimao ang mga <laughs> abot kung nagkasinabot ba ni sila or something. Kabalo na kamo na kabalo, no? Basig niya naay mga anomalya ba, di ba? Di lang ta mag ma, magtel kung unsa ka ang ilang mga <laughs> uh, ginahimo diha sa uh, COMELEC.
Pero sayod man gyud ta, no, nga sa una pa man gyud kay na ang mga ilang mga kalaki ba. So mao na mga katsada. So very alarming gyud kay, no, nga kung inani man galing sitwasyon sa ato ang uh, uh, eleksyon karon, uh, murag tagilid gyud kayo. Murag way klaro nga eleksyon karon kay diri pa lang daan, no, nagkasayop-sayop na. Saan man na nila karon, naprinta naman na. Na? Ano ko nimo milyon ba yan na <laughs> kapin? Oh, wa pa labot sa mga sample ballot na pirti nang dagana ang naprinta national. So muna nga kalas-kalas lang gini sila og kwarta sa atong gobyerno. So paita gyud kay, no, kung di magkadimao, di magkasinabot. Uh, inana mo desisyon dayon nga mura gyud sila og sila dayon ang uh, pabor, dili mo consent, no, sa sa higher court kung kani siya na ba ditso dayon mo kuan mo desisyon, uh, resulta ingon ani na. So salamat lang po ta sa atong Supreme Court, no, kay naa pa gyapoy hustisya ang ato ang uh, uh, pang uh, gobyerno, labi na gyud sa Supreme Court kay ila gining gi uh, tagaan og bili, labi na gyud tong mga o gusto mo dagan. Uno ato hinumduman, no, ang ato ang constitution ingon gyud didto nga ang pwede mo dagan makahimo kan makahimo magsulat og ang pagbasa. So mao na didto. So ang uban man gud kay ang ilang basihan kung uh, naabay kapasidad or naabay tawag na to og kwarta, no, kwarta. So mo na ang uban gipangwala kay gihimo silang nuisance candidate tungod kay tungod sa ana og siguro inana kita mga Pinoy, no. So kinsa to'y gahimo og tarong, kinsa kato pa'y mga wala <laughs> ang magpabilin ang <laughs> may tarong. So muna mga katsada, no, nga lisod kayo ang sistema karon sa ato ang uh, umalabot nga uh, election. So ato padayonon ang balita sa U N T V.
Mga kandidato sa buong bansa. June, isa nga sa problema dito no ng Commission on Elections dahil ang isa sa nakakuha, nakakuha ng T R O ay tumatakbo sa pagka-senador. Ngayon, Ang uh, issue dito ay tapos na kasi ang printing ng mga balota para sa overseas voting, gayon din sa ating local absentee voting kung saan kasama dyan yung pag, uh, mga tumatakbo sa pagka-senador at mukhang tapos na rin yata ang pag-iimprenta ng mahigit sa apat na milyong balota para dyan sa Bangsamoro Region, uh, kasama na yung uh, Bar- uh, Bangsamoro Parliamentary Elections. Doon kasi sa naunang uh, final list ng uh, Commission on Elections, sixty-six yung mga kumakandidato sa pagkasenador. Ngayon, kung ipapasok itong si Mustafa, ay uh, tiyak na magbabago ang mga number nitong mga tumatakbo sa pagka-senador. At uh, so, antabayan natin, natin June, dahil maglalabas daw ng uh, pahayag dito ang uh, Commission on Elections kaugnay, kaugnay nga sa inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema laban sa kanila. Yan ang ating update mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, June.
Mm, Dante.
So, you know? So daghan gyud gyud mausab kung pananglitan <laughs> kung i-reprint na nila na. As nila, no? Saan na lang, di man pud pwede nga isumpay na lang dito sa <laughs> ika-number ko. <laughs> Oh, kung pwede lang inana, no? Uh, ato na lang sabton kay na may order, pero kung i kuan gyud siya, ang lisod lang pud ana, basig niya dili na makita niya ang iyang number dito sa pagka-register niya. Mm. Mao to iyang number. Nya giusab. Ah, wala na. Luoy gyud kayo mga katsada. So samot na kung naka-print na siya og mga kining kuan, kining mga tarpaulin, mga flyers. Kaya nakabutang na sa iyang number dito, na sayang ang gastos, di ba? So ingana ang sistema sa atong eleksyon karon, gupot gubot pa sa lukot, matod pa sa uban. <laughs> So paita kayo, no, mga katsada. So unsa man yung masulti ani atong reaction video bahin sa nahitabo karon? Ah, ako gyud gihulatan unta nga makasulod si mabalik si Nini Bacali aron naa po'y kontra si si Speaker uh, Romualdez, no? Kay yahay kayo siya, no? Wala siya kalaban-laban ba. Naa unta to kung sayo-sayo lang unta to gipaibalo sa Comelec, basin niyang naay taga Tacloban nga bisag kuan lang, uh, ultimo lang, posible nga <laughs> tagilid gyapon si Romualdez kung naa tay magpasalig dito og dagan, no? Ang kuyaw lang basig anaon ba.
Di lang ta mag-judge pero kuyaw la, no, di ba? Kabalo biya ka sa mga naay kwarta. Basta naay kwarta, naay gahom. Pwede nila himuon ilang gusto basta modaog lang yun sila. Kay hugaw gyud kini eleksyon sa atong ah, politika sa atong sa Pilipinas. So unta mausab na nino nga sumabot nga mga panahon, dili na unta inganana uh, kita mahadlok ta nga nay mudagan ta kay basig nay mo kuan sa atoa. So inana, I hope nga iampo nato, no, sa atong kitas-an nga dili na na siya mahitabo sa umalabot, og ang kahimtang karon sa Pilipinas nagadepende na gyud sa mga modaogay aning umalabot nga eleksyon. Naot pa unta nga dili na magkagubot kundi magkayusa na karon nindot ang dagan sa atong panginabuhi diri sa Pilipinas. So please ko uh, subscribe so wala pa naka-subscribe, no. Actually, primero pa gyud nato ning uh, reaction video as uh, Bisaya, no. Kita mo representa sa mga Bisaya kay tungod abi lang og mga Tagalog lang ang sige lang <laughs> istorya, no. Kita pod motingog ta mga Bisaya kay sobra na ang ilang uh, mga video or mga reaction sa mga tag mga Tagalog nang kita pod motingog pud ta mga Bisaya. So I hope mo like and subscribe mo sa ato ang YouTube channel aron mapadako pa nato ni og daghan pa ta mahimo nga mga reaction videos. So God bless everyone. Please lang ko butang comment sa atong comment section. Hantod sa sunod nga reaction video nato. God bless everyone.